Ang ating live ngayon. Maraming maraming salamat po sa lahat, no? Ha? <laughs> Hindi ko makita. Hmm? Ah, ito. Ay.
Ayan.
Ha? Good evening, Ka Fuji. Nakabalik ka na pa sa Taiwan. Galing kay Lourdes Santiago. Andito na, idol. Nakabalik na sa Taiwan. Nandito na si ano, Ka Fuji Master. Ang ating master. No? Nanghihina talaga yung ating ilaw, mga master, no? Ayan. Ha? Pasensya na mga idol, ang ating ilaw medyo ano, no?
Ilaw ko, sir?
Ha?
Ano ko ilaw ko?
Eh, okay lang.
Ano?
Ito po yung balwarte po ng mga tilapia, mga idol. Talagang pinuntahan namin kahit gaano kalamig po ng panahon. No? Angie, ayan, RCMO, shout out sa iyo, idol. Melodia Capco, ayun, good evening po sa atin lahat, no? Ayun, no? Daming isda, mga idol. Panalo. Super dami. No? Magsawa ka na, Ka Fuji Master.
Grabe, magsawa talaga to, oh.
<laughs> Magsawa ka na talaga sa kakatanggal yan.
Grabe.
<laughs>
Hirap, hirap tanggal.
Ha?
Hirap tanggal eh.
Oo. Para ka nang ano niya, Master, nag-harvest na naman, no?
Mga ano nila ba? Gusto yung makahuli ng marami, pero mahirap tanggalin.
Oo. Gusto mo makahuli ng marami,
Hirap magtanggal.
Maghirap ka, Master. <laughs> Mahirap magtanggal lang, no?
Yun, sure done, Master, galing kay Rodel Vlog. Sa iyo na shout out sa iyo, idol. Punta ka dito, idol. At tayo yan, oh. <laughs> Grabe. Masisipag talaga ng mga master, mga idol. Kahit ganitong kahirap po ng ano, ng panahon ay nagagawa pa namin mag-fishing, mga idol, para sa ano, libreng ulam pang araw-araw.
Panahon ba?
Oh. Sa dami niyan, idol, impossible naman na ano, magugutom pa tayo ng ulam dito. Nakabuo kasi yung ilaw, Master, eh. Nakabuo kasi. Yan. Ito talaga.
Huwag mo layuan eh.
Wag.
Yun lang, master.
Ha?
Isang hagis pa lang.
Isang hagis pa, no?
Dalawang hagis.
Ha?
Dalawang hagis.
Puno na agad, no? Para hindi ka marahang magtanggal, master, kapain mo na lang. No? Doon, no?
Hindi, pwede rin dyan.
Ha?
Doon pa oh.
Mahirap magkapa dyan. Ay, hagisan dyan, hagisan?
Dami nila oh. Mag-isang dyan.
Saan?
Oh.
Dito, dito.
Hindi, doon oh.
Dito, master. Diyan, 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 diyan.
Wala dyan. Wala dyan isda.
Diyan.
Ano?
Ha?
Ano? Ano sila oh? Ano?
Oh, sige.
Lumalangoy sila oh.
Ah, grabe lumalangoy talaga, idol.
Dito ko nakaranas ng ganito karami ng isang hagis ko eh.
Ah, ganyan. Kay Ariel Alog, ayan, magandang gabi sa iyo, idol.
Yun, kay Master Ariel Huro.
Ayun, Abi Huro, magandang gabi sa iyo, idol. Lala Emma, ah, Onario, Rib, ano ba yan? Kapatid mga idol. Natoy Junior, Sis Choso. Ayan, good evening sa atin lahat.
Ano, hagis na, master?
Ano, hagis ko dyan.
Yan, yan.
Oo, oh, doon sa gitna. Ayun.
Yan, dito, dito.
Ayun. Hindi, doon.
Oh.
Oo.
Oh.
Ayun sila oh. Isang basket.
Yun, oh.
Doon sa malayo.
Yun na.
Doon sa malayo. Yan, sa gitna. Yan, yan sila. Sa harapan mo. Sa harapan mo sila.
Yun.
Yan, puno yan.
Puno yan, idol.
<laughs>
Yan, oh. Masabit ka lang, mga idol, oh.
Yan, maraming maraming salamat po mga idol, no? Sa nag-share po ng star kay Antonio Almonte. Yon, good evening sa iyo, idol. Thank you so much po sa 5 star, sa $10 star. Thank you so much po, idol. Yung daghang salamat sa inyong tanan. Good evening po sa lahat, no? Ayan, kaseho, shout out sa atin lahat. Kaya Rocky Parayno. Good evening, idol. Thank you so much sa mga pa-star natin dyan, no? Wow, napakarami talaga, no? Dami. Panalo, master. Wow, ang dami, idol. Woo, jackpot. Napakarami niyan. Kaya mo kaya buhatin yan? Woo! Napakarami mga idol. Wow, good evening, master. Galing kay Antonio Almonte. Good evening sa iyo, idol. Wow, napakarami. Idol.
Grabe bigat, master.
Ilaw mo, master, dito.
Ah.
Ano? Ano, hilahin ka dyan, master, ng hagos. Napakalakas ang hagos yan. Nabigat talaga yan, master. Oh, punong-puno. Wow! Woo! Dami. Diyan na, master. Buhatin mo na lagayin dito.
Ah, bigat.
Ano, kaya pa?
Ah!
Ah! Eh!
Sige.
I! Ah! <laughs> Wow, ang bigat, master. Woo! Yan, yan, yan.
Ah!
Wow, ang dami. Woo, panalo.
Grabe.
Ala, grabe naman po niyan. Galing kay Eduardo Aroopod. Grabe talaga ito.
Master.
Wow.
Ito yung lagay natin puno na eh.
Ang lagayan, puno na, idol.
Ah!
Yan. Ilagay mo muna dyan. Wow, grabe.
Woo!
Dami oh.
Dami.
Grabe.
Punong-puno talaga.
Ala.
Pinakamaraming huli.
<laughs> Ang dami mga idol. Ilagay mo, lagayan mo, idol, dito. Para
Dami.
Puno na eh.
makita nila.
Oo, lagay mo dito. Yan.
Dito, master, kasi
Dalawang hagis lang to lahat.
Lagay mo dyan.
dito, master. Kasi kitang-kita yung ano natin. Mga burluloy natin doon.
Ano?
Yan, oh.
Puno.
Ha?
Dalawang hagis lang yan.
Kaya nga. Yan. Mag-anino yung cellphone mo dyan, oh. Yan, ganyan, idol. Wow.
Grabe.
Nasa Taiwan kayo mga idol, Taiwan. Ayun, where are your country? Taiwan.
Damo gid.
Ayun.
Damo gid.
Mark Sineza. Ayun, shout out bye.
Kay Bayman, shout out kay Bayman.
Ayun, SD Guapo. <laughs> Galing kay Kasokoy.
Oh, wala si Pogi Master Kasuko.
Ayun. Shout out sa iyo, Master. Ayun, ah. Ang gagwapo nyo talaga, Master. Ah. No, malamig mga gwapo. <laughs> Walang lamig-lamig sa mga pogi, Master. <laughs> Ayun, shout out sa ating master na ang gagwapo. Na si pinapangunahan po ni Master Kasokoy, mga idol, no? Mm-hmm. Wow. Jackpot panalo. Magsawa ka, Master, dyan. <laughs>
Pero tagalin na sa marami.
Woo! Ingat kayo mga gwapo, ah. Ayun, galing kay Kasokoy. Salamat, idol.
Yes, bro.
Ingat ka din, idol.
Bro.
Ay kay Master Kasokoy, no? Yan po yung ating kaibigan na hindi no, tumatanda mga idol.
Ano, pabata.
Ayun. Habang paurong ng paurong, pabata ng pabata. Ayan mga idol. Habang paurong ng paurong, papogi ng papogi. Ah, saan ka pa?
Walang kupas.
Walang kupas mga idol eh.
Pintura lang ang kumukupas.
<laughs> Ayan oh. Lupit, ang dami. Opo idol, napakarami. Ba't po kayo na ibang bansa? <laughs> Ang ibang bansa. Idol, siyempre kailangan eh. <laughs> Ito kasi mga idol, hinuhuli namin, pang ano namin to, pang ano pang ano ba?
Bigay ba?
Pang stock, tapos pang pamigay din sa mga kapwa natin OFW na ano, na hindi makapunta sa ilog dahil may mga pasok yung iba may mga overtime. Eh pag uwi namin, ayan, nakahanda na yung mga ano nila, mga plastic-plastic nila para lagayan sa ano, sa isda mga idol. Ang dami talaga.
Grabe. Durok.
Wow. Kaya pag nanguhuli ako, di ko masyadong dinadamihan kasi ang hirap magbaklas. <laughs> Kaya nga idol. Ay, si Kapuji idol ay master. Hindi naman niyang ginalingan, kaso lang yung isda mismong lumapit. <laughs> Lumapit mismo yung isda, master, kasi ang gwapo daw yung naghahagis, master.
Wow, ha?
Linapitan ng isda. Ayan, ganyan kalambing yung mga isda, ibang lambing yung ano, pinapahirapan yung ating master. <laughs> Uy. Dami no. Wow. Ay, sinasabi ko sa'yo, master.
Ano? <laughs> Nag-harvest. Ang daming huli oh, isang basket na tapos. Oh, nako.
Long hagis lang to eh.
Ito po yung balwarte po ng mga isda, mga master, kung maalala nyo po yung ano, yung bagyong Ondoy. No? Kung makikita niyo dito, master, wala kayong makita na damo dito. Akala nyo damo, o di, isda lahat 'yon. Pinagkukuha po ng ano, pinagkukuha po ng mga ano, mga kasama natin ibang lahi, no. Ayun. Ah, okay po. Ang sisipag nyo naman po. Opo, idol. Kailangan talaga. Kasi para makalibre po tayo ng ulam. No? Aha! Lapitin kasi kayo ng mga tilapia, master. <laughs> Opo, master. Siyempre, alam natin na yung mga diskarte para lapitan ng tilapia, master. Kailangan, pag lapitin ka ng tilapia, master, dahan-dahan, huwag mong biglahin. Kasi pag binigla mo, master, ay takbuhan lahat yan. Na, master?
Kaso master, takbo papunta sa'yo, master eh.
Oo, takbuhan lahat. Hindi palayo, palapit, master. <laughs> I am from Bangladesh. Wow. Mm-hmm. Ah, di master, no? <clears throat> Si Kasukoy po yung ano, yung hari po ng ano, hari po ng tiksay. Yan, no? Si Master Prince naman yung master. Si Kapuji naman master yung ano, si Kapuji master yung
Nabimiksay. <laughs>
<laughs> dahan, ano, yan, ano, yung ano, yung daig pa sa master, ano yun? Grandmaster. Grandmaster. Ah. Iwak, upo, ikulek. <laughs> Ayun. <laughs> Ano ba?
Maximo Go, Sigoyo, S. Tayo.
Ayan mga idol, maganda magandang gabi po sa atin lahat. Ano?
Thank you guys for watching.
Sa ating 15 na viewers natin dyan. Thank you so much po sa inyo lahat. Mm. Wow.
Hindi na lang.
15 na lang mga idol. Ang daming huli. Panalo. Ang dami, master, no?
Dami. Hindi ako nasanay sa ganito karaming huli, master.
Ba't ang galing mo maghagis, master?
Tinuruan niyo ako, dami na turo. Una si Mr. Kasukoy.
Mm.
Pangalawa, kayo. Ito, master, kasi
Grabe talaga.
Ang alat. Oh.
Napo, 3 yun. Iwa kataho tempe gaunok talek. <laughs> Kukuha pa po kayo. Opo, idol. Kukuha pa kami. Mamaya, pag natanggal na kasi pagtatanggal pala mga idol talagang ano na.
Ang hirap.
Mahirap. Dapat idol, huwag mong papakuhin yung hagis mo. <laughs> Pero kailangan papakuhin mo na para makauwi na agad eh. Ilang basket dala nyo? Ha?
Meron pa doon, oh.
12?
Oo, meron pa doon, oo.
12? Ayan, dami no.
Oo, grabe yan.
Baka wala lang gas yung sasakyan natin doon. <laughs> Wala idol, naka ano lang kami, naka sidecar. Sidecar na bisikleta idol. Bike. Ayun.
Meron pa yan.
Ang bilis mo pala magtanggal idol.
Bagal nga eh.
Ang bilis mo pala. Oh.
Bagal nga eh.
Buti malinis yung lambat no.
Oo, malinis yan. Wala, hindi. Na ako na kasi yung lumot doon. Kaninang may tao, kaya bumaba.
Ay, Master.
Dami no.
Dami.
Dami oh.
Ano natin ilagay sa...
Oh? Grabe yan.
Ano po yan, tilapia? Opo idol, tilapia po idol. Angat mo ngayon dalawa idol para makita ng tilapia idol.
Pakita mo dito.
Angat kang dalawa, tatanong mga tilapia po kung tilapia ba to.
Ano, Master?
Pakita mo yung dalawa.
Yung dalawang tilapia kung tilapia ba daw o hindi.
Dalawang piraso.
Yan oh. Yan. Yan oh, tilapia yan, tilapia. Yun oh. Tilapia yan. Wow.
Ito naka-lip balm, ito hindi.
Ayan. Ayan, galing sa ano yan, galing sa diskuhan. Yung isa. Yung isa naman galing sa ano, peryahan.
<laughs>
<laughs> Okay na.
Master, okay na, na. Oh, ulam na tayo.
Ha?
Yun, maraming pala salamat sa inyong walang sawang pagsuporta, no? Sa ating live at saka sa Kafuji Master, kay Master
Friend.
Friends, The Hunter, Master Friends, and kay Kuya Rodel. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Paalam po sa inyong lahat. Goodbye po.
Bye-bye po. God bless. I love you all.
Bagal ko maka ano, Master, makatanggal ng mga isda.